Okay, good morning mga kamukil. So, bali, na-turnover na natin yung project sa Davao. Nandito na naman tayo sa ating project mga kamukil. Which is mahigit isang buwan na kami nag-uumpisa dito. So ngayong araw na to, roof framing yung ating titirahin dito. So titingnan natin mga kamukil kung matatapos ko ba siya sa isang araw, no? Itong kabilang side ng pagro-roof framing natin. Okay. So ayan mga kamukil, oh. Ito yung ating pinaka-project, no? Doon sa kabila, pinasira ko naman siya para pag matapos itong ating kabilang side sa project natin na pagro-roof framing mamaya, sana lang matapos ko siya sa loob ng isang araw. Ito na naman, no, yung aking titirahin sa pag-roof framing. So inuuna ko to dito na part mga kamukil para yung aming mga materyales, semento, mailipat namin dito. Ito yung uunahan ko sa pagbubong. Pagka matapos ko sa pagbububong, ito naman yung isusunod ko. At least yung mga materyales malipat namin dito. At the same time mga kamukil, laging umuulan dito, no, sa lugar na to. Kaya kailangan mabubungan to kasi ito yung malaki pa yung trabahuin talaga. Kung napapansin nyo, magpapile pa ng mga CR, tapos magpa-plastering, no? O, kahit na umuulan, pagka may bubong na to, makapagtrabaho rin kami, no? O, ito yung target ko sa loob ng isang araw. Sana lang mapurma ko yung roof framing nito. Okay, let's go. Umpisa na natin. Okay. Mag alas 2 na mga kamukil. Ang trabaho namin, pabrikit na ng parlina. Ano? Nag-start ako kanina mga kamukil. Lapit na alas 10 o lampas na alas 9. Kasi namili pa ako ng tubular. Kahapon kasi linggo, walang bukas yung mga hardware. So naumpisahan namin, no? Yung mga rafter natin na ilatag na. Yung pinakakulang mga kamukil, yung support member dyan sa dalawa na yan, no? Magtatanong kayo kung bakit dapat nakapile dyan, no? Hindi ko siya ginawang pile. Ang gagawin ko na lang dyan, support member na lang, tubular pa rin. Importante lang itong bawat gilid niya, tagiliran. Ayan. Ang purpose ko naman, isang dahilan para makakatipid din. Tibay yung hinahanap, ganun pa rin yun, no? Mas matibay rin yung ating gagawin support member dyan gamit ay tubular. So, advantage na nakukuha natin, napamura yung ating kliyente. Kasi dyan mga kamukil, kung isasagad natin yung pile dyan, mangyayari, paplastering pa tayo, kailangan natin simento, kailangan natin deform bar, no? Marami pang kailangan. Tapos pangalawa, yung manpower, no? Mapatagal pa yung trabaho. Yung tibay pag-uusapan, tibay pa rin, no? Gagawa natin siya ng support member dyan na parang support para tumibay siya.
So panghuli na lang yan. Uunahin namin tong parlina sa paglatag, no. Mag-aalas 2 na. Isa sa pinaka-worry ko mga kamukil, andyan na naman, no. Madilim. Araw-araw po umuulan dito tuwing hapon mga kamukil. Nag-start yung ulan alas 2 talaga. Ngayon umpisa mag ano na naman siya, oh. Nag-a-attempt naman na umuulan. Yan, oh. So, sana lang matapos namin to kasi kapag hindi umuulan sana ngayon, yung pinaka-target ko malagyan pa ng fascia frame para bukas magagater tayo. Pagkatapos mag-gutter, kung may oras pa bukas, lalatag tayo ng bubong. Okay, update tayo mamaya mga kamukila. Isang araw lang yung pinaka-target ko nito na sa pag-roof framing dapat natatapos siya. So ang laki nitong ano mga kamukil, roof framing natin, yung layout nito, 1.2 meter, 10.2 meters, no, itong side na to dito. At saka dito, 10.1 meters itong part na to dito. Pero magbabago ito mga kamukil dito. Maglalagay pa tayo ng balcony dito. Kumbaga pinaka porch niya dito. Dito na side. No? Mababago yung forma ng bubong nito. Babaguhin ko to. Okay. Okay, wala na talaga mga kamukil. Tamang-tama lang natapos namin sa fabricate itong parlina. Tumulo na yung ulan, no? Yan, oh. Abi dun banda, oh. Isa ito mga kamukil na nagpapatagal sa aming trabaho, no? Halos isang linggo na. Kada hapon mga kamukil, nasa isang oras na yung trabaho namin. Mahigit isang oras lang. Pero pag humupa to ngayon mga kamukil, pag may oras pa, overtime na namin to. Matapos to sa paglatag tong parlina. Baba tayo mga kamukil. So update tayo dito sa ating trabaho. Itong trabaho namin mga kamukil, kung napapansin nyo, ayan, nakalintel beam tayo dito sa taas, oh. O flashing beam, tawag natin dyan, ha. Palibot yan mga kamukil bago tayo nagpatong ng CHB sa ating pinaka ginawang rafter. So ito yung sinasabi ko mga kamukil yan, oh, na yung gawin natin support member dyan, tubular na lang. Sa halagang 700 plus na tubular, solve na, no? Kung gagamitan pa natin siya ng CHB, ang mangyayari dyan, kulang-kulang 3.5 mo na magagastos dyan. So kailangan tulungan natin, no, yung ating kliyente na kahit papaano makamura. Pero yung tibay, nandun pa rin. Okay, update tayo sa baba. So ayan, oh. May mga CRs na to mga kamukil, every rooms nito. Yan, ang lalaki ng mga kwarto nito. Every rooms po may mga CR tayo. Tapos ongoing na yung ating pagtatanim ng electrical. Ayan, may electrician tayo dito na kasama. Okay, yan. So pag matapos to mga kamukil sa pag-grouping ko dito na part, may mag-umpisa na rin sa pag-group ceiling joist nito, no? Framing sa ating ceiling. Gagamitin ko dito pang framing mga kamukil, hindi na po metal paring, no? Tubular na kasi kino-compute ko siya. Mas nakakamura tayo lalo na sa pasahod ng tao sa pagtratrabaho, no? Pag metal paring kasi matagal yung mga alignment niya. Ito kasi tubular, ipapakita ko rin sa inyo yung diskarte kung paano siya kadali, no? Lahat dito mga kamukil tubular gagamitin ko. Okay.
Okay. Tumigil na yung ulan, mga kamukil, ha. Time check tayo, 4:32. So subukan natin balikan, mga kamukil. Baka sakaling makaya pa sa paglatag yung mga parlina. Okay. Natapos natin siya, mga kamukil, no? Alas 5, 5:50. Madilim na. Hindi na natin masilip yung mga parlina na ikabit. So bukas, ang gagawin is magkakabit na ng fascia frame, no? So sa susunod na araw, Miyerkules, mabubunga na to, mga kamukil. Thank you. Ayun siya, oh. Ano, hindi lang makita. Madilim na.